Magandang hapon sa inyong lahat. Kaya ako nagawa tong video na to dahil sa masamang masama ang loob ko dahil sa birthday ng aking panganay na anak. Ang gusto lamang naman ng anak kong panganay na makasama ang kanyang bunso. Ngunit bakit kailangan pang ipangait ng kanyang nanay? Talagang sobrang sama ng loob ko dahil sa gusto ng kapatid niya makasama yung kanyang ng bunsong kapatid niya. Pero bakit ganon, hindi pumapayag yung kanyang nanay? Ang gusto ng kanyang nanay, kuhanin ko niya yung bata. Then, kinaumagahan, ihatid ko rin yung bunso niya. Hindi ba napaka mabuti nun? Sobra naman. Dapat hindi naman ganun. Magkapatid naman yung dalawa eh. Dapat kahit man lang sana pagbigyan kahit isang buwan, 2 buwan. Hindi eh. Ang gusto agad, kung kukunin ngayon, ihatid din kinaumagahan. Paano pa magbabanding yung magkapatid, di ba? Napaka-selfish. Hindi dapat ganun. Kaya sobrang sama talaga ng loob ko. Talagang ewan ko, hindi ko alam kung anong masasabi ko. Ito lang ang masasabi ko. Sana naman lumaban siya ng patas, huwag ganun. Kasi unang-una sa lahat, yung panganay ko pag nagpapaalam sa akin, sabi sa akin, "Papa, punta ako sa mama ko." Sabi ko, okay lang, walang problema. Bakit ba? Pinapauwi ko ba agad ng maaga din yung panganay niya? Hindi naman. Nagpapaalam sa akin, kahit mga 2 linggo o 3 linggo, doon muna siya sa mama niya. Walang problema sa akin kasi mama niya yon. Pero bakit naman yung bunso ko, hindi man lang niya payagan ng gano'n. Ang gusto niya, isuli agad, kinaumagahan. Ano? Hindi magbabanding ang magkapatid. Dapat hindi naman gano'n. Mga kaibigan, kayo na ang humusga. Hindi ko na alam. Ito lang ang masasabi ko. Maraming salamat sa inyong lahat sa kung mapanood nyo man itong video ito. Kayo na ang humusga. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko eh. Bye-bye.